Patunay naman po na love conquers all. Ang istorya ng pag-iibigan ng isang babaeng mayroong malubhang sakit at isang lalaking handa itong tanggapin, makasama lang ang minamahal habang buhay. Narito ang report ni Jamie Santos.
Ika nga ni Francisco Balagtas, ang pag-ibig kapag pumasok sa puso ni numan, hahamakin ng lahat masunod lang. Pinatunayan yan ng wagas na pag-iibigan ng unang hirit researcher na si Jennifer Ray Balang at G M A cameraman na si Julius Serrano. Kilala si Jen sa kanyang positibo at masayahing pananaw sa buhay. Pero nagkukubli pala rito ang isang malubhang karamdaman. Sa edad na labing-siyete, nadiskubre ang cancer cell sa kanyang obaryo, dahilan para tanggalin ito. Tanggap na ni Jen na hindi magkakaanak kailanman, pero nag-iba ito nang makilala niya si Julius. Nagsimula sa pagkakaibigan hanggang tuluyang nahulog ang kanilang loob sa isa't isa.
Masayang kasama. Tapos, lahat nga ng mag-anak ko pag nakikilala siya, sabi niya, iba yung girlfriend mo, may sense kausap.
Sa madaling araw, dinadalhan niya ako ng pagkain. Doon niya ako nakuha. Mukhang pagkain <laughs> talaga. Tingnan mo ka. Thoughtful. Yun nga, tsaka masyadong maalaga.
Pero tila nagbiro ang tadhana dahil sinubok ang tatag ng kanilang samahan. Dahil natuklasan na nanumbalik ang cancer cell sa bagat utak ni Jen na mas malala pa ngayon. Sa ngayon ay matinding gamutan ng pinagdaraanan ni Jen at may pagkakataong bumibigay ang kanyang katawan. Pero nagsilbing lakas ni Jen ang wagas na pag-ibig ni Julius na nangakong di siya iiwan sa kanyang laban.
Siya lang yung babaeng mamahalin ko ng buong buhay ko. Na pag-aalayan ko ng buong buhay ko.
Kahit di na tayo magkaka-baby.
Hmm. Ikaw lang naman yung baby ko, di ba?
Pangarap ng sino mang babae ang maikasal sa kanyang pinakamamahal. Kaya in time for Valentine's Day, isang sorpresang kasalan ang ibinigay ng unang hirit para sa kanila.
Surprise! Woo! Jen! <laughs> Jen, may sasabihin ako sa'yo. Ikakasal ka na! <laughs>
Habang si Julius hindi na napigilan ng mapaluha dahil sa sobrang kaligayahan.
Oh, say you will. Oh. Jennifer, buong buhay kitang mamahalin. Ako ang magiging lakas mo para lumaban. Pinapangako sa'yo, ikaw lang ang mamahalin ko. Habang buhay, mahal na mahal kita.
Isang malaking utang na loob namin to sa inyong lahat. Uh, at salamat po sa inyo kasi lagi kayo nandyan, sumusuporta, nagmamahal sa amin. Pinakita niyo sa amin kung gaano ka kahalaga ang buhay ng tao.
I'm not afraid to fight dito sa sakit ko kasi nga po, marami pong nagmamahal and nagpe-pray po para sa akin.
Pag-ibig ang naging lakas ng bagong mag-asawa para malampasan ang bawat pagsubok na kanilang naranasan. At ito rin ang magiging lakas nila para harapin ang bagong kabanata ng kanilang buhay mag-asawa. Jamie Santos, G M A News.